Dito tayo ngayon sa Cebu Pacific. Papunta tayo ng GenSan. First time ko makasakay ng eroplano kaya excited na ako.
Shoutout mo lang, shoutout. Shoutout sa porter na gwapo.
Shout out daw sa porter. Ayan, time check muna tayo. Alas 2 na, no? Alas 3. No?
Alas 2.
Alas 2. So, nandito kami sa airport ngayon, sa domestic airport. Kape muna kasi ang flight namin is 4:30 pa. 4:30 pa, madam, no? Oh, so waiting muna, kape-kape muna tayo. Medyo inantok pa. Papunta ako ng GenSan. So, first time ko sasakay ng eroplano. So, <laughs> excited na ako. So, kakape muna kami. Ganito palang kape dito sa airport. Ito palang kape dito sa airport. So, may kapehan dito. Inantok kasi ako dahil di ba kulang pa sa tulog. Ang aga ko nagising. Kape muna kami ni Madam. Ayan, habang naghintay ng flight, gala-gala muna tayo sa airport. Ang dami palang tao dito, parang Baclaran. Natutuwa ako kasi pati dito sa airport may nakakilala sa akin. So, parang parisan ko lang. <laughs> Ayan, pati mga guard nagpa-picture din. <laughs> Saan na ba tayo?
Dito pa rin tayo sa ano, sa loob pa rin ng airport to.
Ang dami-daming tao.
Grabe, kita nyo.
Madaling araw pa lang ha, alas 2 pa lang. Alas 2 pasado, mga 2:30. Ang daming tao pala dito, parang Baclaran lang talaga. Ang airport pala, kasi first time ko dito makagani-ganito. Parang Baclaran pala, ang dami din ng tao. So, ayan na nga guys. Naglalakad na ako. Papunta na kami doon sa eroplano na kung saan sasakay na kami. Kasama ko si Ma'am Bim at saka si Alvin. So, ayan. May tumawag sa atin. So, mamaya excited na ako na makasakay sa eroplano dahil nga first time magta-travel ako ng ganito kalayo at saka sasakay ng eroplano syempre. So, ito na.
Forward po tayo dito.
Sa eroplano na ako. Sa eroplano na ako sa loob. Parang bus. Nakakatakot, kinakabahan ako.
Diwata. Idol! Nasa GenSan na tayo. Ayun o, GenSan. Para akong artista dito, maraming kaway ng kaway. Ayan ang sinakyan kong eroplano, Cebu Pacific.
Pares, pares. Pares, pares.
Ayan, papares tayo sa GenSan.
Ayun, oh.
Labas na tayo ng airport ng GenSan. Papunta na tayo doon sa destination natin na lugar kay Madam Sara. Tara na. Let's go. <laughs>
Pwede ma-picture kay Diwata.
Oh.
Hello, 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 hello.
Hello, Madam.
Welcome sa GenSan.
Salamat po.
Oh.
Nakarating ako dito sa bahay mo.
Mm.
Gusto, ang ganda pala ng bahay mo, Madam.
Ay, naku, halika na, kakain na tayo. <laughs> Kamusta ang iyong ano, biyahe?
Okay naman. Diyos ko, first time ko makasakay ng eroplano.
Oh, anong kwan?
Kinabahan ako.
Mm. Di, ang daming, madaming pasahero.
Puno, super dami.
Hindi pinagkaguluhan ka na naman, ba't sa ilaw?
Picture, picture.
Halika, ito apo ko yan.
Hello po.
Halika, halika, kakain tayo.
Ang ganda naman pala ng bahay mo, Madam.
Anong oras kayo? Maaga pala kayo, ano, 12?
12 kami umalis sa Paris, tapos nagtambay kami sa airport kasi di ba alas 5 na nga kami nakaalis doon eh.
Mm. Halika, halika. At least nakadating ka. Hindi ka makapaniwala yung iba na dadating ka eh.
Oo.
Sabi ko, hindi, tinawagan ko yun. College day kasi namin ngayon. So, sabi ko, eh, na, di ba, nagpa-picture tayo noong last time.
Oo nga.
Nag-trending yun. Hindi ko alam.
Nag-trending nga eh.
Kasi wala naman ako mga Facebook, wala akong ano.
Oo nga, nag-trending yun kasi ang dami nag-share, dami pumuri nga sa'yo no, kasi binigyan mo ako ng pera nung unang meet natin. So nag-trending yun kasi in-upload ko din yung video ko sa'yo.
Oo.
In-upload ko sa YouTube. Ang daming aso pala.
Oo.
Talaga naman.
Eh, ngayon, Ma'am, nakita ka namin kay Diwata, Mama, magpa-picture din kami ba? Ang dami-dami nag-ano sa akin sa school. Sabi ko, sige, college day. Inano ko, in-invite nga kita. Di ba biglaan?
Oo.
Tapos, ang mga estudyante, ano, hindi nila alam na surprise. Hanggang kagabi, madaling araw, maraming tumatawag kay Rebecca na nagte-text. Hindi sila makapaniwala. May nilagay ako doong pangalan mo. Yun.
So ayan, for today's video, nandito kami sa sasakyan.
Mami, kamusta ka?
Pupunta na kami sa eskwelahan sa Golden State College, kung saan doon ako magtuturo sa Golden State College dito sa General Santos City, kung saan tuturuan ko sila kung paano gumawa ng chicken, kung paano lutuin ang Chicken Joy, kung paano lutuin ang Diwata Pares Overload.
Naunsa ka? Eh, sabi ko mo agkomi sa inyo. Mm-mm. Hinahanap ka niya kasi. Sabi niya, Mami, Madam Sara, asan si Mami? Mami D. May magbo-ballroom kami. Ay, hindi na kayo ballroom.
Kaya handa na ba kayo? Let's go!
Mag-ballroom.
Ayan, nandito na tayo sa school ng Golden States College sa General Santos City. Tara na. Kasama ko siyempre si Madam Sarang, may-ari ng school na ito. Hello. Ayan na. Ayan na, nandito tayo sa General Santos City. Kasi nandito na ang Diwata Pares Overload sa General Santos City na kung saan ang dami-daming estudyante dito sa Golden States College. Ang gagawin natin dito kung bakit ako nandito sa school, magtuturo ako dito. Magtuturo ako gumawa ng pares at magluto ng Chicken Joy. At syempre, papatikim natin sa kanila yung Chicken Joy natin at saka yung ating Pares Overload. Wow, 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 wow! Ang dami-daming tao, madam! Nakaka-surprise naman talaga. Alam nyo ba, galing pa ako ng Pasay. Pumunta lang ako dito sa inyo sa Golden States College para ipatikim ko sa inyo ang aking pares at saka ang aking Chicken Joy sa ngalan po ni Madam. Alam mo, Madam, sobrang dami pala ng tao dito. Ang daming estudyante, ang daming mga tao. Ang dami-dami mo palang taong natutulungan. Ang dami-dami namin natutulungan ninyo, Madam. Mga estudyante, mga magulang, at siyempre mga taong kapitbahay mo at mga taong nakakilala sa'yo dito, halos natutulungan mo lahat. Alam mo, Madam, feeling ko lang ha, pag tumakbo ka siguro dito ng position sa gobyerno, mayor man, kung ano man position, senador man yan o presidente pa, naku madam, sigurado ng panalo. Kaya lang parang napapansin ko sa'yo ngayon, parang wala ka pa yatang plano tumakbo, no? Pero nandito lang kami, madam, kung mangyari man yan, nandito lang kami para suportahan ka. So yun. Ayan, gusto ko lang din pasalamatan yung binilang ko kanina ng sikin kasi di ba bawal pala isakay ang sikin sa ano, sa eroplano. Kaya doon ako bumili sa Golden Meat Shop dito sa ano, sa Purok Malakas. Dito ko binili ang aking sikin na aking ipapatikim sa inyo ngayon. Ready na ba kayo matikman ang Diwata Chicken Joy? Ready na ba kayo matikman ang Diwata Pares Overload? Ayan, dahil ready na kayo, ipapatikim na namin sa inyo ang aming Chicken Joy na talaga naman pinagmamalaki ni Diwata Pares Overload. At syempre gusto ko rin pasalamatan yung nagbigay ng litson. Si Sir Kiko ang nagbigay po ng litson. Nandiyan po ang litson. Pero, ano, iuwi ko yan mamaya. Hindi ko ipapatikim sa inyo. Charing lang. Hindi, maraming salamat kay Sir Kiko dahil nag-donate po siya ng litson. Nagbigay po ta sa atin. Thank you so much, sir. So, ayan, bigay na natin sila.
May sama ka na sa'yo.
Oy, Luz! Nasaan ka? Luz! Asa ka, Luz? Oy, asan yung kwan ni Manny Pacquiao?
Oh, sina.
Oy, simog ya, simog, atras, atras.
Luz! Dini! Oy, ang pares, ha? Baboy yan. Dito lang ang mga Muslim sa chicken. Bawat chicken, tatlo makati, ha? Diwata, ito mga kwan ni Manny Pacquiao.
Ayan. Ayan, Diyos ko, maraming salamat. Golden State College dito sa General Santos City dahil nakating ako dito, naging bahagi ako ng iyong programa. Sa ngalan po ni Madam Sara, ang may-ari po mismo ng eskwela na ito. Napakarami palang estudyante dito. Alam, sa totoo lang, nandito ako para magturo. Eskwelahan to, di ba? Para turuan ko yung mga estudyante para maggumawa kung paano gawin ang Diwata Pares at saka Diwata Chicken Joy. Diba, biglang naging teacher ako dito. Nakita nyo naman, di ba? Sobrang dami ng tao. Pakita nyo.